So, how was it naman na surprise?
Of course, happy and, um, blessed and humbled pa rin. Of course naman, importante yun na hindi tayo lumilipad sa ere, 'no? Ah, happy po ako na nagulat din ako nung sinabi sa'kin ni Tita Aster na gusto nilang i-renew yung contract. Kasi akala ko naman hindi okey na yun, one year tapos na agad. And then sinabi nila na gusto pa rin nila ako. May mga iba silang options, eh, alam ko. Merong meron silang listahan ng options, pero pinili pa rin nila ako.
Ah, may mga
So, 'di ba, parang sino ba naman po ako? So, of course, happy.
Ibig sabihin effective ka.
<laughs> And siguro ano lang, um, feeling ko dahil nakita nila na gusto ko din po yung ginagawa ko tuwing ayan, lumalabas kami, ganyan. So yun, malaking factor po siguro yun for them.
Sa loob ba ng isang taon natuto kang tumaya, mag makipaglaro?
<laughs> Yun nga po, sinasabi sinabi ko naman kanina, hindi ko din na-try. Never ko din po na-try, pero curious ako lagi kasi ang dami kong nakikita na naglalaro. Sabi ko, "Ano 'yan?" Akala ko dati crush candy lang. May mga pera pala dun.
Mm.
Sabi ko, "Okey." Ta's medyo ano yung may pa-side comment na ako ganyan. Kasi ako, um, ako ayo ay ayo ayokong i-try, pero while curious ako, gusto ko lang i-check out. Pero I don't think for me siya, eh. Gano'n. It's not hindi siya for everyone. Hindi siya for everyone.
Okey. Pero paano ka din nagiging effective na endorser nila tutal na hindi mo siya tina-try?
Yun, ah, well, yun nga yun nga lagi kong sinasabi sa kanila nung tinanggap ko 'to nung tinanggap ko 'to, um, sinabi ni Tita Aster na isa nga siyang casino online games, ganyan. Sabi ko, "Tita, casino parang ano," tinanong ko pa kung sino yung may-ari, Chinese ba 'yan or ganyan. So, nag-research muna ako, tinignan ko muna and then sinend sa'kin ni Tita Aster lahat about the, ah, kung anong ginagawa nila. And for the first time, nakarinig ako na <laughs> sorry.
Okey lang.
Nakarinig ako ng isang casino online, ah, games na merong good cause. So for me, parang okey lang po ba na okey, sige tatanggapin ko po 'to, pero hindi naman nila ako nire-require na maglaro. Hindi rin nila ako nire-require na katulad sa iba nakikita ko po kasi na kailangan nila mag-online games live.
Mm.
Namimigay sila ng mga wala pong gano'n. Hindi po nila ako sinasabihan na hindi nga po nila ako sinasa "Oh, mag-post ka ng ganito, ah, naglalaro ka."
Paano ka lang, ha, anong mga activity mo sa kanila?
Um, mas focus po talaga nila na ano, eh, na so opo, yun talaga.
Sa advocacy nila.
Hindi rin namin nakita niyo naman po wala namang nakalagay diyan na online games o casino, whatever.
Mm.
Mas ang mas pino-promote nila is helping the community. Parang okey lang kung maglaro kayo, go, um, yung may-ari din po kasi parang mas weird 'no? Weird isipin. Hindi ko din hindi ko din alam, too good to be true. Mas hindi nila ako inuobliga na kailangan mo maglaro, pakita mo sa mga tao kung paano laruin at kung ano yung mga meron sa'tin para mas makahikayat, hindi.
Mm. Hmm. Hmm.
Mas gusto nila, "Oh, Miss Rhen, mag-post ka na lang ng today natin na ano, na na pinunta ng mga communities," gano'n. Wala, as in ako pa nanghihingi, ah, ano po ipo-post ko, ganyan, wala. Wala silang walang pressure na gano'n. Yun din yung gusto ko sa kanila, parang kung ano lang din, kung ano lang yung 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 ipo-post ko about the, uh, events, ganyan. Yun lang, walang ano, walang pressure.
Sa showbiz career mo, anong update ngayong twenty twenty-five?
Um, yun, ah, one year na kami sa Lumuhod Ka Sa Lupa, 'di ba? Who would have thought na aabot kami ng one year? Parang wala na pong masyadong nagtatagal ng mga T V shows ngayon na umaabot ng one year. Nagulat kami for three months, naging six months, tapos na-extend ulit, tapos extend pa ulit, tapos ngayon ano pa, yun, 'di ba?
Oo.
Ay ayoko muna mag-ano, mag, ah, hindi pa kasi nila din ina-announce but yun, um, tuloy-tuloy kami and marami pang mangyayari. So for me, um, isang malaking blessing yun dahil naging part ako ng isang show na ang tagal, tumagal siya and in fairness naman, um, may mga naka-capture talaga siya ng mga audience. So, happy and sana masundan agad.
Sa pelikula? Hindi pa nila na
Um, looking forward, wala pa naman silang sinasabi sa'kin na sure, pero meron na ti tinitingnan pa nila kung kung pwede. So meron, tingnan natin this year. Yun naman sabi ko ayoko mag-stop sana, sana tuloy-tuloy yung work. Lalo na't isang buong taon ka nag-work, parang nakakapraning kapag nag-stop ka, parang 'di ba?
Hmm.
Rhen, nag-start ka as a parang sexy star, 'di ba?
Um, actually hindi.
Sexy actress.
Hmm, ah, actually hindi po. Weird 'no, pero siguro mas naging maingay lang talaga siya sa tao.
Pero
Kaya akala ng karamihan, yun yung naging start, yes.
Kasi gumawa ka din sa Vivamax, 'di ba? Gano'n ka ba, 'di ba?
Um, nag-start po kasi yung Vivamax ng ng, um, unang pelikula na nilabas dun dapat pang theatrical, which is The Untrue, sabi ni Lovi Poe. So dun siya nilabas and hindi naman siya sex horror nga siya, eh, psy psy psycho, ah, psychological thriller siya. So hindi pa siya like the Vivamax na Vivamax ngayon na sobrang laki, 'di ba, na pinag-uusapan ng lahat. So akala ng mga tao dun ako nag-start kasi gumawa ako ng Adan, hindi siya
Oo, yung
Oo,
Vivamax.
Adan.
actually.
Hindi siya Vivamax, theatrical release siya, pinanood siya sa sine, nilabas siya sa sine, and then yung Untrue na magkasunod. So, um, nagkataon lang na parang masyadong matapang yung mga ginawa ko na na mas na nakita ng mga tao, eh. So akala nila dun ako nag-start, pero hindi po. Nag-start ako kay Kuya Germs. <chuckles> Nag-start po ako sa Walang Tulugan, tapos may, ah, nag-start din po ako sa teen-oriented show na Tween Hearts before, kasama ko si Kiko.
Hmm.
Si Kiko, sina Barbie, sina Bea Binene, yun, ah, teen-oriented show and then marami rin na rin po akong mga nagawa before sa G M A, before ako nag-transfer kay Tita Aster at napunta sa Viva. And nagkataon lang na Adan yung binigay na as in first ever na big break sa'kin.
Pero if ever na bibigyan ka pa ng mga daring roles, willing ka pa bang balikan or mas gusto mo na yung mga ano, acting piece
Mhm. Um
Serious, oh.
na?
Honestly, wala naman po talaga akong issue dun, as in hindi naman nagi nagiging masama lang din kasi yung tingin ng mga tao dito sa bansa natin kapag siguro hindi na nila masyadong nagugustuhan yung nakikita nila or nagiging iba na yung tingin nila. For me, hindi siya masama, eh. I mean ang human body hindi siya <tsk> masama kung gagamitin mo siya sa tama, kung gagawa ka ng pelikula.
Mm.
Anong gusto mong ikuwento, ba't kailangan mong magpagawa ng mag I mean kung bakit kailangan mong magpakita ng katawan? For me, hindi ko hindi masama ang tingin ko dun. So hindi ko ever sasabihin na ayoko na po or ayoko ng gumawa kasi kahit ako, May mga projects diyan na parang sabi ko, "Hmm, gawin ko kaya 'to? Sana gawin nila 'to or remake nila 'to." And alam ko masyadong matapang, daring. For me, as long as makakatulong sa career ko, number one, 'di po ako magsisinungaling dun. Number two, kung maganda yung material, kung may sasabihin yung magandang message sa mga tao, why not? I mean, part siya, eh, part siya. Pero for now, dahil masyadong madami and masya sorry po, masyadong madami tayong nakikitang gano'n, parang gusto ko na muna ibigay yun sa kanila. Parang dapat in another light naman tayo makita ng mga tao in another genre. And I believe na marami pa akong gustong gawin. Like, pinagbigyan nila ako sa horror, nag-Marita, pinagbigyan nila ako sa action. In fairness to Viva, as in kung ano po yung kung ano po yung vocal na sinasabi ko sa kanila, very vocal ako na gusto ko pong gumawa ng iba. Agad-agad naman, horror, 'di ba? Um, action, ang tagal nung Lumuhod Ka sa Lupa. So, mas dun, mas dun yung focus ko na parang iba naman, 'di ba?
Love life niyo rin.
Rhen, rec- recently parang nag-open up si Heart Evangelista na nagpa nagpa-lip enhancement siya.
Hmm.
Si Catriona kahapon nagpa-liposuction. Ikaw ba, you're open to, um, exposing or opening
Really? Grabe. Alam
Papa-lipo mo.
up?
niyo guys, honestly, napakagaganda ng mga babae na 'to.
Papa-lipo mo.
At kung yun yung way nila para mas ma-feel nila sa sarili nila na maganda sila and yung self-love and self-care, kung yun yung way nila, then pera niyo ba yun? <chuckles> I mean, pera niyo ba yun?
Mm.
Katawan niyo ba yun? Dun sila masaya. Hangga't wala silang naapakang tao, wala silang nasasaktan, out tayo diyan kung saan sila masaya. And for me, as long as nakakatulong siya na ma-build up yung confidence mo, okey lang. As in walang ano dun, I mean, very ano na nga, eh, parang ngayon makikita mo na lang sa TikTok, very proud na yung mga tao na, "Okey, this is my ano, um, journey of" yes, 'di ba walang masama.
Before and after.
Ay, ang masasama kapag nagnakaw ka, 'pag kapag nanapak ka ng ibang tao, yun yung masama, yun yung dapat natin i-judge. Pero itong mga taong 'to, gusto lang naman nilang enhancement lang naman yun, eh. Anong anong masama dun? For me, go, kung self-love at kung makaka-inspire ka at kung ma mabu-boost mo yung confidence mo, why not? I mean, go girls, ang gaganda niyo. Ah, na-admire ko 'tong mga babaeng 'to and hindi nila deserve na mababash. Just because mas gusto lang nilang mapa-feel sa sarili nila na mahal nila yung sarili nila.
Ikaw ba sa sarili mo may nakikita pa ka pang kulang na gusto mo pang
Oo.
Um, honestly ang funny kasi before nag-start ako sa Viva, tinanong ako ng mga boss na, "Anong insecurities mo?"
i-enhance?
Nandun pa si Tita Aster. "Anong insecurities mo?" Ako wala, boobs po and nose and panga.
No.
Tapos ang ending, okey, wala kang papagawa, ayaw nila, which is weird.
Hmm.
Ayaw nila na may papagawa ako. Pero lagi ko naman sinasabi na open naman ako na, um, pina-enhance nila yung ngipin ko para wala na akong ipagawa. So, pina-veneers nila yung ngipin ko para yung Pero yung parang visual niya is mapahaba yung mukha ko and yung mga tao akala nila nagbago yung mukha ko nung nagpare nagparetoke ako, pero hindi, veneers lang po yun.
Mm.
Pero na-offend ka?
No, no po and everytime na sinasabi nila, "Ah, retokada naman 'yan." Medyo parang, ang ganda ko naman. I mean, 'di ba kasi 'pag nagparetoke ka, parang perfect ng face mo, 'di ba, symmetrical yung face mo.
Ah, parang compliment din in a way, oo.
So for me, hindi siya negative, hindi talaga siya negative kung napapaganda niya yung isang tao, kung yun yung way niya, hindi siya masama, 'di ba? Hindi mo naman pera yun, eh, 'di ba, pinaghirapan niya yun, gano'n.
Ang love life ni Rhen, kumusta na?
Naku, um, hindi wala, hindi.
Talaga, wala na?
<laughs> Hindi, um, andiyan na naman siya, well busy po ako talaga and, um, kahit naman sino ngayon parang, um, lalo na hindi naman lahat din nabibigyan ng mga opportunities, 'di ba?
Totoo ba?
Parang ano lang, um, nire-respect niya yung kung anong meron and ako din naman. Wala pa siguro ako sa stage na yun yung magiging focus ko or main focus ko na yun, eto muna ganyan. Parang hindi, hindi ko
Pero may mga nanliligaw?
May direct pa rin. May direct pa rin 'no, diretsuhan na.
<laughs> Um, basta po happy and mas ayoko na lang din ano, um, ah, siguro may mga parts ng life ko na ayoko ng ma oo, ayoko na lang din ano I mean ayoko na lang din na masilip pa ng ibang tao dahil gano'n talaga, eh, 'pag masaya ka you don't want to other people to ruin it, parang gano'n. Basta yun, happy, blessed, and, um, yun. <laughs>
Pero Rhen, naka-receive ka rin ba ng mga indecent proposal sa showbiz? Siyempre ang ganda-ganda mo.
Naku, oh, naku nakakaloka as in kahit nga hanggang ngayon Instagram mga ganyan, may magme-message sa'yo mga, ah, ano merong mga nag-message magco-coffee tapos may amount ganyan, coffee ganyan or, um, nagha-hangout ka ba with ganyan, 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 mga gano'n. It's it's everywhere and nangyayari talaga siya kapag public figure ka and kapag artista ka and kung yung iba ginagawa nila yun then ay hindi ko sila i-ju-judge but sa'kin hindi ko lang hindi ko siya Wala po, hindi ko siya hindi din po, as in dedma.
So, papaano mo sinasagot or ano, dinededma mo lang, sini-seen mo lang?
Hindi ko siya oo.
Hindi mo bina-block?
Um, hindi, hindi ko rin hindi wala rin talaga, hindi ko rin siya masyadong
Wala ka pang nakulitan na medyo diniretso mo na?
Wala naman, wala naman po. Wala naman, minsan sine-send ko pa sa mga friends ko, ini-screenshot ko pa, "Uy guys, oh, grabe ang laki ng offer.
Oo.
Ano lang daw, mag-coffee lang daw ganyan."
Oh, gaano kalaki?
'Di ba sabi ko, ibig sabihin may mga gano'n pala talaga.
Kotse? Ay, anong mga offer?
Ano i idea lang, halimbawa mag-coffee lang kayo, mag ano offer niya?
Um, sabi ay hmm, basta may wala namang amount na sinabi parang ano lang, may mga gano'n.
Anong mga anong mga offer, kotse, bahay, mga gano'n, wala naman?
Wala, hindi naman gano'n, as in 'pag tinignan mo din naman yung ano parang nangti-trip lang. I I don't think it's serious.
Mm.
So, hindi ka nagagalit 'pag gano'n?
Hindi, I mean, ah, hindi din, wala.
Flattered.
Wala, wala akong nafi-feel at all. Parang wala, okey, gano'n lang. And alam ko naman na ano siya, na nangyayari siya sa paligid and may mga gano'n talaga and wala, dedma.
May mga pulitiko?
Wala.
Walang mga pulitiko?
Walang mga random
Yun nga, wala.
Mga <chuckles>
Wala, wala po, honestly.
random netizens lang parang siya yung mga gano'n.
Wala din. Ayun, oo, mga Instagram, mga dummy account na nangti-trip lang siguro.
Oo nga.
But politicians, wala.
Okey, okey na ako.
Sabi ko, "Pangit ko ba?"
Oo, hindi, ang
<laughs> Wala hindi.
Ang ganda mo, eh.
ganda-ganda mo nga, eh.
Thank you,
<laughs> Pero
Oo nga.
Rhen.
honestly, wala.
Pe pero ano, um, kung sa kung sakaling mabibigyan ka ng chance na magkaroon ng acting piece, sinong gusto mong maka ah, maging leading man?
Hmm, napakadaming magagaling. Lagi kong sinasabi well, si Kaloy kasi naka-work ko na siya, eh.
Sino Kaloy?
Um lagi ko rin sinasabi si Kuya Carlo Aquino, lagi ko rin sinasabi si Paulo.
Carlo Aquino.
Um, kahit sino na
Paulo
Paulo Avelino.
willing akong yeah, oh
Avelino?
Na na-issue kayo dati.
oo nga, eh, weird 'no? Ay, lagi ko siya sinasagot na, um, kung sino ang willing na makipag-work sa'kin.
Na niligawan ka.
Hindi. <laughs> Hindi po totoo yun.
Na niligawan ka ni Paulo?
Ah, hindi po
Oo, na-issue kayo dati.
Eh, bakit?
oo nga, eh, weird.
Ba't kayo nag
Honestly, wala akong idea at all. Nagulat na lang din ako na may gano'n.
Pero magkakilala kayo?
Nagalit yung KimPau nun, 'di ba? Yung iba, yung iba sa kanila.
Yeah. Mm.
Magkakilala kayo ni Paulo?
Yes, may mga common friends po.
Oh, baka akala lang
Weird nga, eh, weird, ah, super weird. Like parang nakakahiya, <chuckles> ba't ako?
Mm.
Parang gano'n.
Okey, sige, thank you Rhen.
Picture lang ng solo.